Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat at welcome sa podcast na kung saan ang problema sa buhay.
Titimplahin ng pagkataray-taray para ang solusyon sa inyo ay nababagay. Kaya tara na sa Timplang Bahay!
Timplang Bahay! Ako si Ma'am Shinati.
At ako naman si Mamshi Philly.
My gosh, Ma'am Shifili.
Oh my God.
Oh my God, na-miss kita.
Namiss din kita. Oh my God, parang di tayo nagkikita araw-araw, no? <laughs>
<laughs> Pero anyway, kamusta naman ang buhay-buhay?
Sa totoo lang, hindi ko na alam kung anong nangyayari sa akin. Yung parang tipong kakayanin ko na hindi na. Alam mo yon, yung parang hindi ko alam kung ako yung babagsak o yung grades ko. Alam mo yun, <laughs> parang unahan na lang kung sino. <laughs> Ganun. <laughs> Pero ikaw naman, Ma'am Shinati, kamusta ka naman?
Ito naman.
Lumiit yung boses ko.
Same din sa'yo actually. Like, alam mo namang papalapit na ang finals.
Mm,
So, madami na naman tayong tatrabahuhin, ang dami na naman nating aalalahanin.
tama yan. Mm-mm.
Pero ito, lalaban at lalaban hanggang sa makakaya at hanggang sa humihinga pa tayo.
Tama. Tama.
At syempre, miss na rin namin kayo mga nakshi namin. Parang ang tagal nating nagkita. Ang tagal na nung last episode natin actually.
Oo nga eh, parang nakakagulat.
Mga 6 months ago. Charis! 6 months!
6 months!
OA, OA.
Pero ayun, sana, at alam kong papalapit na rin ang inyong finals, ang inyong pagsusulit.
Hmm,
At syempre, huwag niyong kakalimutang magpahinga rin, paminsan-minsan, at kumain kayo sa tamang oras.
totoo. Mm-mm. Mm-mm. Oo nga. Bakit pag kumain ako tinitignan? <laughs>
Hindi kasi,
Ikaw naman, Ma'am Shinati, baka gusto makatikim ng pure chaos dito.
I've exhausted my patience. But I do hope you understand.
<laughs>
sorry guys, nagkaroon na ng technical difficulties. Pero grabe ka talaga, Ma'am Shifili.
Paumanhin. Hmm.
Napaka-delusion mo. Tumingin lang ako sa'yo.
Ay, sorry naman. Ganun talaga pag, alam mo na, eat girl.
<laughs>
<laughs> Eat girl. Eat. <laughs> Ma'am Shinati, hindi ko na ata kakayanin ito.
So anyway, dito na po tayo sa mga confessions nyo. Last episode, kami humingi ng mga confessions mula sa inyo at isubmit ito sa email namin. At ang ating paksa for today, ang paksa na hiningi namin last episode is about academics or eskwela.
Yan. Yan yung gusto ko. Yan yung mga ganyang usapan na nababagay ngayon, 'di ba? Lalo na yun na yung mga oras na gahol na sa mga gawain. Alam mo yun, yung hindi na natutulog.
Totoo. Yeah.
<laughs>
Aba?
May pinariringgan ka ba, Ma'am Shafili? Aba, ayos-ayusin mo lang.
If the shoe fits nga, di ba?
Gusto mo tong itong sapatos ko, Ma'am Shafili.
<laughs>
<laughs> Pero yun nga, eskwela. At ang pinaka-topic natin para sa ngayong episode is about senior high school students.
Mm. Yes.
Ongoing or outgoing. And pala, kasi ano na ba ngayon?
Mm.
Like, oh my God, malapit na ang graduation ng iba.
Oo nga.
Actually, after siguro ng finals or another finals is
Mamarsya na sila.
magmamarcha na kayo sa kung saan man.
Mm-mm.
Kung university kayo, doon kayo sa yung parang grande na ano.
Ay, oo. Arena.
Arena Grandstand.
<laughs> Arena Grandstand.
Hindi, basta doon.
Yeah.
Diba? Pero yun nga, or kaya gagraduate kayo sa from high school, from junior high school to senior high school.
Mm-mm.
And oh my God, di nyo alam kung ano yung strand na kukuhain nyo.
Tama.
Or siguro graduated na kayo, mag-graduate kayo ng senior high school, hindi nyo alam kung anong kukursong kukunin nyo, or hindi nyo na alam kung anong gagawin next.
Mm-mm.
Kasi diba, sabi nila kapag after ng senior high school, pwede ka na magtrabaho.
Oo nga. Marami nagsasabi. Nagsabi din sa akin yung magulang ko noon.
Oh, pero wala naman ako nakikita ng trabaho.
Oo nga.
Taas kasi ng mga job qualifications.
<laughs> Wala ba?
Pero anyway, ito na nga, dumapo na po tayo sa mga confessions nyo.
Mm. At eto na, andito na tayo sa exciting part. May mga letra kami napunot dun sa inbox namin, sa sinendan nyo nung last 2 weeks ago.
Yes!
So, huwag kayong mag-alala mga Nakshicles ko. Ito ay purely anonymous. Hindi namin kilala kung sino yung mga nag-message sa amin o yung mga pangalan nila. At kung meron man kami pangalan na na-mention, ito ay mga alias lamang. Binigyan ka namin ng bagong pangalan. Gusto mo yun?
<laughs> Without.
<laughs> Redacted. <laughs> So, eto na nga. Ang una nating confession ay isinubmite ni alias Kati. Kamusta po Mamshi Nati at Mamshi Philly? Sana po mapili ang confession ko. Dahil naghahanap po ako ng opinion o payo na maaaring makatulong sa desisyon ko. Isa po akong estudyante sa grade 12 na nasa HUMSS ngayon. First semester pa lang naman, pero yung mga klase at kaibigan ko nag-uusap na tungkol sa mga papasukan nilang universities pagka-graduate. Kasama na rin dito ang kanilang mga kukunin na courses at mga usapang review centers na pinasukan nila upang makapasa. Nagpaplano nga rin sila ng mga pwede nilang gawin pag nakapasok na sila at ako tinatanong din kung ano ang plano ko pagkatapos namin graduate. Hindi pa ako sigurado sa kukunin ko. Pero buti na lang at maunawain sila. Nagsasuggest nga sa akin ng isa kong kaibigan na mag-gap year daw ako.
Kung papayagan ako ng aking mga magulang, syempre. Sa totoo lang, nasa isip ko na yun ng matagal na dahil kasi kahit ngayong senior high pa lang, hindi na ako sigurado sa kinuha kong strand. Nakakagulat nga na grade 12 na agad kami, tas yung mga usapang gala o mga tanungan kung anong takdang aralin ang gagawin na palitan ng usapin tungkol sa entrance exam at mga aralin. Walang makapasok sa gustong course at universities. Parang ang bilis ng panahon at mas lalo nang bibilis ito. Kaya sa tingin ko kailangan ko nang magdesisyon. Nakakatakot nga lang at sa madaling salita, na-overwhelm na ako sa mga nangyayari. Kahit suportado naman ako ng mga kaibigan ko, ayoko naman din mapag-iwanan nila. At lalo na't sigurado sila sa mga kukunin nila sa kolehiyo. Hindi rin ako sigurado kung papayagan ako ng mga magulang ko kasi ako lang sa mga magkakapatid ang nakaisip nito. At takot din ako makumpara sa kanila. Natakot ako sa maaaring maging reaksyon nila. Pero kung tutuusin, mahihirapan din ako kung pinilit ko lang makapasok sa kolehiyo, lalo na't gahol na sa oras ngayon pa lang. Ayos lang po ba mag-gap year ako para makapagpahinga at makapag-isip ng anong gusto ko, kung ano ba talaga ang gusto kong kunin? Paano ko rin po ba ito maipapaliwanag sa aking mga magulang kung maaari? At anong pwede kong magawa para hindi ramdam na pag-iiwanan ako ng aking mga kaibigan? Salamat, Nakshi Cathy, sa iyong storya. Grabe yung kanyang confession. Sobrang na-feel ko to kasi kung hindi nyo alam, mga Nakshi ko, ako ay nag-stop for 1 year. So, oo, after grade 12, ako ay nag-gap year.
Talaga? Oh.
Same tayo. Nag-take ako ng gap year ng isang taon lang.
Oh.
Kasi base sa aking experience, ako ay napagod din. Similar kami ng istorya ni Cathy actually. Napagod din ako, na-burn out, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kasi yung aking mga kaibigan at mga kaklase, nakadesisyon na sila sa kanilang kukuning kurso at kolehiyo. Eh ako nung oras na iyon, naguguluhan pa ako. Marami pa akong mga gawain na hindi ko pa naisasubmit. Tapos sumabay pa tong season na pag-take na ng mga entrance exam nung mga oras na iyon. So, I feel you, Nakshi Cathy, sobrang nakakadamay ang confession mo. So, dun tayo sa una mong tanong. Ayos lang po ba mag-gap year ako upang makapagpahinga at makapag-isip kung anong gusto ko talagang kunin?
Sobrang okay lang. Nakshi, Kati, sobrang okay lang na magpahinga at mag-slow down. Wala namang, base sa aking experience, wala namang masama kung ikaw ay magte-take ng gap year. Kasi hindi naman ibig sabihin nito ay hindi ka na mag-aaral ng forever. Ang ibig sabihin lang nito, kailangan mo lang mag-umupo, mapag-isa, pag-isipan ng iyong mga gustong mangyari sa iyong buhay. Tsaka ang oras, tumatakbo yan pero hindi ka nahuhuli. Walang race.
Diba? And also, siguro, samantalahin mo na tong oras na to para mag-reflect. Kilalanin mo ang sarili mo.
Mm-mm.
Ano ba talaga ang gusto mo?
Mm-mm.
Ano ba talaga ang gusto mong tahakin? Kasi tandaan mo na kung ano mang ang kursong kukuhain mo, dito nakasalalay ang iyong future career o hinaharap.
<clears throat> Mm-mm. Tama yun. At sa pangalawa mo namang tanong na kung paano mo ito maipapaliwanag sa iyong magulang, ang aking advice is maging totoo ka lang sa kanila. Huwag kang mahihiya na magsabi na, "Ma, Pa, napapagod na ako. Sa totoo lang, hindi ko na kaya. Gusto ko sana kumuha ng gap year para ako ay makapag-reflect at makapag-isip-isip kung anong gusto kong tahakin para sa aking future." Huwag kang mahihiya, maging open ka lang. Isipin mo na ikaw ay anak nila at syempre bilang mga magulang mo, dapat sila ay makikinig sa'yo. Huwag kang matakot dahil andyan naman sila para makinig sa'yo.
Diba? Sino bang magulang ang gustong nakikitang nahihirapan ng kanilang anak?
Mm.
Hindi man ako nakakasigurado dahil hindi ko ang alam ang relasyon nyo between you and your mga magulang.
Mm.
Pero syempre, kung gusto mo talagang kuhain tong gap year na to, kailangan mong ipaliwanag sa kanila kung bakit. Ipaliwanag mo ng maigi, di ba?
Mm.
Maging patient ka, mapag-antay. Kasi syempre sila din naman ang nag-aalaga at magbabayad ng tuition mo. So kung di mo talaga, kung gusto mo talagang i-take tong gap year na to,
Mm.
ipaliwanag mo kung bakit ba ako nagkakaganito.
<clears throat>
Sa tingin mo ba makakabuti to sa'yo?
Mm, tama yan.
And always remember na tandaan mo lamang na habang nagpapaliwanag ka, isipin mo na sila ay nandyan lang.
Mm.
Sila ay bilang gabay para sa iyo at sa iyong hinaharap.
Mm.
Kasi ang buhay ay hindi karera. Tandaan mo yan. Ang buhay ay hindi karera. Sa tingin mo ba kapag hindi nag-gap year to, magkakakilala kami?
Tama. <clears throat> Oo nga.
O diba? Siguro destiny na yun.
<laughs> Tama yun.
Tadhana na yun, guys.
Tama yun.
So like, Kung sa tingin mo talaga nakakabuti sa'yo ito, go for it. Alam, kasi ang kalaban mo lang dyan ay yung sarili mo, di ba?
Igora mo na yan.
Ikaw lang ang nag-iisip na, oh my God, mahuhuli ako, yung mga kaibigan ko, gagraduate na ako.
Totoo. Tama yan.
1 year pa, isang taon pa bago ako graduate. My God, guys.
Mm-mm.
Kahit na totoo man yan, hindi yan, kumbaga, nagiging resulta or like hindi yan nagpapaliwanag kung nahuhuli ka.
Tama.
Hindi ka nahuhuli. Okay?
Mm-mm.
Kasi sarili mo naman yan. Ikaw ang makikinabang dyan, hindi ang ibang tao.
Tama. So maraming salamat Nata, <laughs> natawag kitang Nakshikels.
Tata.
<laughs> Grabe na taken away ako doon sa sinabi niya. Sinagot niya na rin ang iyong panghuling tanong kung papaano ba ang iyong gagawin kung napag-iiwanan ka ng iyong mga kaibigan. Katulad nga na sinabi ni Ma'am Shinati, ang buhay ay hindi karera. Huwag mong iisipin na napag-iiwanan na ako ng aking mga kaibigan, hindi na nila ako magiging kaibigan. Nakati, kung yang mga taong yan, kaibigan mo, kung yang mga taong yan, tinuturing ka talaga nilang kaibigan, hindi ka nila ika-cut off pag hindi ka nila naging kaklase. Kung totoo mo silang kaibigan, kahit na anong mangyari, kahit na mag-gap year, kahit isang taon, 2 taon, 5, magiging kaibigan pa rin sila sa'yo. At andyan pa rin sila para isuportahan ka, syempre. Ganun naman ang magkakaibigan, di ba? Tsaka isipin mo na lang ang mga open opportunities na mas marami ka pang taong makakilala pag ikaw ay bumalik na sa pag-aaral. Isipin mo na lang yun. Okay, Nachi Kati?
Yep. And gusto ko lang idagdag para sa advice ay siguro itong gap year na to, gawin mo tong isang panahon kung saan isipin mo talaga kung anong kursong gusto mo, syempre.
Mm-mm.
At subukan mo ding lumahok sa mga review centers, mag-aral ka. Para kapag may napili ka ng kurso mong gustong pasukin at eskwelahan, diba?
Mm-mm.
Parang gano'n na lang, diba?
Totoo, totoo yan, totoo yan.
Mabilis na daloy na lang pag nag-e-entrance exam ka na, diba?
Dire-diretso ka na lang. Oo. Yeah.
O kaya find new hobbies. Maghanap ka ng kakagugulan mo ng oras.
Mm-mm. Tama yan.
Like crocheting, oh my God, ang daming naa-addict dun ha.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Pwede mo rin yung ibenta o meron ka ng side hustle.
O diba? Small business, diba?
Support small local businesses. O, di ba?
Ang daming opportunities.
Tama.
Hindi ka nahuhuli. Actually, mas ano pa nga ito eh, marang advantage.
Maraming open doors. Oh, advantage.
Oo, advantage para sa'yo. Kasi meron kang time para kilalanin ang sarili mo, kilalanin ang kung anong gusto mo.
Mm-mm. Tama yan. Tama yan.
Diba? I mean, hindi ko naman minamaliit yung mga nag-aaral na ngayon.
Oo.
<laughs> Pero in a sense of oras, no?
<laughs> Mm-mm.
Mas may oras ka.
Marami ka pa. Mas may oras.
Diba?
Yes.
Life is not a race. Thank you, Nakshi Kati. Maraming salamat sa iyong confession. Ito ay grabe nag-resonate sa amin dalawa to. Thank you. At please, pahinga ka. Huwag mo masyadong i-overwhelm ang iyong sarili. Alagaan mo ang iyong sarili. Kumain ng tama. Eat girl.
<laughs> Eat girl!
<laughs> Eat girl.
Tama, eat girl.
Ayun. Maraming salamat, Kati.
Dumapo na po tayo sa pangalawang confession at ito'y sinubmite ni alias Maria. Hi, Maria!
Hello, Maria.
Maria.
Maria, Maria.
Uy, hindi tama yan.
Charot.
Maria yan. Wala, hindi! Okay, so ito na.
<laughs> Medyo corny na ka. <laughs>
Magandang araw po sa mga mamshi ko at sa inyong lahat na nanonood ngayon. Gusto ko pong i-confess ang isang bagay na matagal ko nang iniisip. Kakakuha ko lang po ng NCAE results ko at parang hindi po ito tugma sa strand na gusto ng mga magulang ko para sa akin. Gusto po nila akong kumuha ng STEM o ABM. Pero ayon sa resulta, mas bagay po sa akin ang AD. Nalilito po ako. Hindi ko po alam kung susundin ko ang gusto nila o ang sinasabi ng resulta o mas lalo na ang sinasabi ng puso ko. Matagal ko na po gusto kunin ang arts and design simula noong nalaman kong may ganitong strand pala na pwedeng tahakin. Naghanap na rin ako ng mga eskwelahan na pwedeng pasukan, pati na rin ang mag-research tungkol sa mga tatahakin na aralin, kung papayagan man ng mga magulang makapasok dito. Pero mukhang hanggang panaginip na lamang ito. Alam ko namang gusto lang po nila akong magkaroon ng magandang kinabukasan. Maiwasan ang paghihirap na dinanas po nila. Ayokong mabigo sila pero gusto ko rin pong piliin ang landas na sa tingin ko ay tama para sa akin at kung saan hindi ako magdadalawang isip. Alam ko pong importante ang opinyon ng mga magulang ko, pero paano kung hindi ko talaga nakikita ang sarili ko sa kursong gusto nila? Paano kung mas mag-e-excel ako sa ibang bagay? Natatakot po ako na baka magkamali ako ng desisyon, pero natatakot din akong magsisi balang araw kung hindi ko sinunod ang sarili kong hilig. Ano po kaya ang dapat kong gawin? Dapat ko po bang pagkatiwalaan ang sarili kong instincts o sundin ang mga magulang ko kahit hindi ako sigurado kung para talaga ito sa akin? Sana po ay matulungan ninyo akong magdesisyon at maraming salamat po, mga mamshi ko. Thank you sa pagsumite ng iyong letter, Nakshi Maria.
Thank you, Maria.
Oh my God, Maria.
Maraming salamat, Maria, Maria.
Okay, anyway, ako rin actually, nag-take ako ng NCAE.
<laughs>
Sabi doon STEM.
Oh my God, we? Bakit sa amin hindi?
Oo, pero
Dahil ba nag-aral ako?
ewan ko. Ay, oh, baka kasi kilala mo na sarili mo, di ba?
<laughs> Meron ba sila against sa akin? Oo nga.
Di ba?
<laughs>
Ang NCAE result, sabi STEM. So, nag-STEM ako. Tapos bigla ako nag-multimedia.
Mm-mm.
Ano yun?
Oh, grabe, di ba?
Anong korelasyon?
Nakakalito.
Anyway, Maria, gusto ko lang maunawaan mo na normal lang ang malito, lalo na sa pagpili ng strand, dahil ito yung unang hakbang sa pagpili mo ng future career mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito yung nagiging pundasyon ng kursong gusto mong pasukan.
Mm-mm. Mm-mm.
At syempre, nauunawaan ko rin ang iyong mga magulang kasi nag-aalala lang sila sa'yo. Kasi sa palagay nila, ang STEM o ABM, ito yung mas practical or mas stable, kumbaga makahanap ng careers gamit itong mga strands na to.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm-mm.
Pero syempre, nandyan din yung NCAE results mo na naggumagabay sa'yo kung ano yung dapat mong kuhain.
Mm-mm.
Or like, hindi naman dapat. Actually, parang gabay lang talaga siya. Na kung saan ka mas may potential, no?
Parang ito yung foundation mo.
Kung saan ka mas nag-excel compared sa ibang mga strands. So, para naman malaman mo kung ano yung tamang desisyon, sorry. Para naman malaman mo ang tamang desisyon, makinig ka sa akin. Diba? Desisyon?
Siyempre, si Ma'am Shinati naman, lagi naman tama yan. Ako ba?
Oo, hindi ako nagkakamali.
Weh! Hindi nga!
So, bago tayo dumapo sa tamang desisyon, gusto ko lang na timbangin natin yung tatlo mong option para mas malinawan ka kung ano ba talaga dapat. Which is which, hindi ba?
Which is which?
<laughs> So, ito na nga.
<laughs>
Ang gusto ng mga magulang mo. Bibigyan kita ng pros and cons para malaman mo nga, di ba?
Of course.
Let's get it, guys.
Yes.
Mga nakshi ko, ito na to.
Mm.
Sa gusto ng mga magulang mo, ang pro nito is practical nga. Tama naman sila. Mas marami kang mahanap na job opportunities or mas opportunities kahit hindi sa mga trabaho or like mga side hustles ganun.
Yes.
Diba? Ang con naman neto is baka hindi mo to gamay or hindi mo to gustong tahakin kasi di mo siya nakikitang parang enjoyable kung gano'n.
Mm-mm. Mm-mm.
Dumapo naman tayo sa NCAE results mo. Ang pro neto is, ito ay scientific basis, di ba?
Mm-mm.
Meron itong pundasyon kung saan ka ba mas nag-excel, kung saan yung potential mo.
Mm-mm. Ito ay nababasa sa iyong personal, hindi naman personality, pero ito ay nababasa sa iyo mismo.
Mm-mm.
Ang con naman neto ay hindi to absolute.
Mm-mm.
Gaya ng sabi ko kanina, gabay lamang ito. Hindi ibig sabihin na dito ka mas nag-excel ay hindi ka na nag-excel sa mga ibang bagay.
Mm-mm. Tama yan.
What if magaling ka pala sa HUMSS, sa debates, ganun.
Oo nga. Hindi mo lang na i-explore yung ganong side mo.
Kasi baka feeling mo may takot ka sa mga ganung bagay, public speaking, na hindi mo kaya.
Oo nga. Inassume mo na agad, no? Hindi mo na in-explore masyado.
Diba? Kaya huwag ka matakot. Another advice, huwag ka matakot.
Mm-mm.
I-try ang mga bagay.
Don't be afraid. 'Di ba? In English pa.
Go for it. Kapag nandyan na, grab the opportunity, no?
Kunin mo na yun. Tsaka wag kang mag-alala pag iniisip mo na, ay, magkakamali ako, pagtatawanan nila ako. Wag kang mag-alala. Nung nag-debate nga kami, pautal-utal ako, pero ginawa ko pa rin siya.
Diba?
Kasi alam ko na ako ay meron namang kakayahan para magsalita. At itong mga taong to, in a few years, iisipin nila, ay, sila yung nag-debate yan kahit na alam kong mahiyain yan. Si Ma'am Philly ay mahiyain naman, like yung personality niya, hindi naman ganun ka outgoing.
Diba?
Talaga, Charmaine?
Pero ginawa ko pa rin. You take the chance. Wag kang mag-alala sa kanilang mga opinion sa'yo dahil kasi opinion lamang nila yun sa'yo. Kilala mo kung sino ka at ikaw ang aming Nakshi Maria.
Oo, wala kaming...
Tuldok.
Oo, gets nyo na yan.
<laughs>
So, ang last na option mo is yung ano, gusto ng puso mo. Ano nga ba talaga yan?
Follow the heart.
Ano ba talagang gusto ng puso mo?
Mm.
So, ang pro neto is fulfilling ito para sa'yo.
Mm-mm.
Ito yung gusto mo eh. And nandito yung passion mo.
Mm-mm.
Ang con naman neto is mga uncertainty or mga parang obstacles.
Mm-mm.
Kasi what if yung gusto mo is hindi siya parang stable? Tulad ng arts. Kahit na i-gaslight natin sarili natin, medyo mahirap talagang maghanap ng trabaho related dito sa arts.
Mm-mm. Yeah. Mm-mm.
Kasi, lalo na yung paglaganap ng AI art. Pero that's another story for another day, guys.
Mm-mm. Yeah, true. Abangan nyo na lang. <laughs>
Pagkatapos natin timbangin ang inyong opsyon, ay makilahok ka dito.
Mm-mm.
Mag-reflect ka sa mga sasabihin ko. Ito yung mga katanungan para sa iyong sarili at para sa mga nanonood natin na nakaka-relate dito sa ating confession.
Tama.
Ano nga ba talaga ang gusto mo? Ano bang goals mo? Kapag ba kinuha mo tong strand na to, kaya mo bang panindigan to?
Mm-mm.
May mga compromise ka bang kaya mong gawin kapag pumasok ka sa strand na to? Minsan, hindi lang iisa ang daan natin patungo sa hinaharap.
Mm-mm.
Maraming mga daan, maraming mga pintuan na maaaring magbukas sa bawat desisyon na pipiliin mo.
Mm-mm.
At sa totoo lamang, keme-keme lang talaga yung sinabi kong may tamang desisyon.
Mm-mm.
Kasi pagdating sa ganitong mga katanungan, walang tama at walang mali.
Mm-mm.
Dahil Sa'yo to. Para sa'yo to. Ikaw lang ang makakapagdesisyon kung tama ba tong pinasok ko o hindi. Kasi at the end of the day, hinaharap mo to. Ito'y para sa future career mo, hindi para sa iba tulad ng sinabi ko sa last confession.
Tama yan.
Buhay mo yan and live your life.
Tama.
Ikaw lamang ang nakakakilala sa sarili mo, so piliin mo ang nararapat para sa iyo.
Para sa iyo.
At dito na po natatapos ang ating podcast na Ang Timplang Bahay!
Yes! Ng bahay!
So, sana may natutunan kayo.
At maraming salamat mga Nakshikels sa pakikitunog sa amin. Maraming salamat sa inyong mga confession. Alam ko marami nag-submit sa amin, sa aming inbox. Pero huwag kayong mag-alala, marami pa kaming episode na inahanda para sa inyo lamang.
At wag din kayo mag-alala dahil yung mga hindi namin natalakay na confession sa video na to ay sasagutin namin during our free time.
Yes.
Kasi ayaw namin kayo ma-left out.
Tuldo.
Gagawin namin ang aming best para masagutan ito lahat. I mean, hindi naman namin masasagutan lahat kasi ang dami.
True.
Siguro 99%. <laughs> Nag-ipon pa ng 1%.
99.9. <laughs> Oh my God. Ano to, safeguard?
Pero so ayun, salamat. Again, maraming salamat sa pakiki-tune in sa aming podcast.
Maraming salamat. Thank you.
Ay, kayo'y naging tulong na rin para sa amin dahil hindi nyo kami iniwan.
Sige.
Lagi kayo nakasubaybay. Lagi kayong may storya or problema na gustong i-share sa amin.
Yes. Maraming salamat.
At we appreciate yung pagiging bukas nyo para sa amin.
Maraming salamat mga Nakshikels ko. At sa muli, dito sa Timplang Bahay!
Timplang Bahay! Huwag kalimutang alagaan ang sarili, kumain sa tamang oras at mag-iingat. At again, ito ang Timplang Bahay!
Timplang Bahay! Go eat, girl!
<laughs> Yes! Oh my gosh!
<laughs>
Ang dami. Grabe talaga yung mga confessions ngayong araw. Super, ano talaga, no?
Nakaka-touch.
Diba?
Nakaka-touch siya, grabe.
It's so, you know,
Nakadama siya, like, yung suntok niya, hindi pang surface level. Pang surface level!
surface level.
<laughs> Big word. <laughs>
Alam mo, like yung ano, yung parang mga desisyon mo, parang, oh my God, sa desisyon ka na to, dito nakasalalay yung buhay ko.
Oo. Oo.
Ang hirap, no?
Oh, ramdam mo yung bigat eh. Oo.
Adultinghood talaga.
Adulting, ay, 20 na ako.
Oh. <laughs> Ay.
<laughs> Ramdam ko na siya. Yung mga kasukasuan ko.